Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang aktibong pakikilahok ng Pilipinas kung pag-uusapan ay paglaban sa climate change at pagtataguyod ng climate resilience. Sinabi ng Pangulo na may strategic role ang Pilipinas, lalo't bahagi ito ng Loss and Damage Fund Board at nangunguna sa ilang mga inisyatibo sa ASEAN region kung pag-uusapan ay pagbabago ng klima. At isang katunayan ng aktibong partisipasyon ng bansa sa pagsisikap na mabawasan ang epekto ng climate change ay ang gagawin pag-host nito sa Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Ito ayon sa Pangulo ay bahagi ng kooperasyon ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa na may kinalaman para sa disaster preparedness and response. Ang Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction ay naglalayong magkaroon ng pagkakaisa at makabuo ng mas matatag na pagtugon sa mga natural hazards. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
As part of our actions to contribute to help mitigate the devastating effects of climate change, we will be hosting the Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction.
Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.